Happy graduation to you! <laughs> Recognition lang ba? Happy recognition!
Sino siya? Ang bangis niyang gumiling, ang bangis niyang
Congrats! Ano yan? Ay, yun nga pala. Ito yung sinabit kong medal kanina, hindi ko masyado na video kasi nga, di ba, nag-vlog tayo. Hindi makita isa. Yan! Ano yan?
Bronze and gold. Ito po yung sa journalism then with honors.
Wow! Imagine bronze and gold, ah.
Ito na yung mga oras na aakyat kami ng stage ng aking panganay. Kaya medyo kinakabahan ako, kaya kunwari nagbibideo-video na lang ako. Ayan o, binibideo ako yung mga classmate niya at inikot ko pa yung camera para kita sila lahat. Kaya get ready na kayo ha, aakyat na kami!
Hey, congrats!
At nang matawag ang pangalan ni ate,
Recognition lang to ni ate, ah, hindi to graduation, ah.
kabado malala!
Alright. Dalawa. Sabit na po lahat. Alright. Here, here.
At syempre, hindi ako bababa hanggat hindi ko nagagawa yung pinractice ko. Parang nahilo yata ako sa isang ikot na yun ah.
Salamat po. Happy graduation to you! <laughs> Recognition lang ba? Happy recognition! Congrats!
Thank you!
Ano yan? Ay, yun nga pala. Ito yung sinabit kong medal kanina, hindi ko masyado na video kasi nga, di ba, nagbablog tayo. Hindi makita isa. Yan! Ano yan?
Bronze and gold. Ito po yung sa journalism then with honors.
Wow! Imagine bronze and gold, ah, with honors! Consistent with honors simula prep! Di ba? Tama?
Opo, opo.
Prep, grade 1 to grade 8. Yan, consistent honor siya, di ba? O, so paano? Happy graduation! Happy recognition pala! Tara na! Kain na na!
Siyempre, kahit recognition lang yan, itreat natin si ate sa labas.
Thea.
Congrats, ate!
Nye. You say congrats to ate. Thea, you say congrats to ate. Thea. Teeth, Thea, show your teeth.
Show your teeth.
<laughs>
Again, again.
Where's your nose? Where's your nose? Uy!
Your tongue.
Where's your tongue?
O di ba kung anong talino ng ate, ganun din talino ng bunso. O, wag na magpatumpik-tumpik pa. Mga na! Araw mo ngayon, araw ko ngayon, tayo manood kay TV2 TV.